Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at Paalala para sa life na kay Bongga. September 28, Thursday, para sa pinanganak ng Year of the Rat, huwag nang bumitiw sa career at business mo ngayon. Habang patuloy ang problema at komplikadong pangyayari, mas lalong titibay naman ang loob at magiging matatag ka dyan. Peach at 9. So, ox naman tayo sa love life, hayaan na lang ang sweetheart paminsan-minsan na magkaroon ng diskarte sa buhay. Brown at 3. Sa Year of the Tiger naman, huwag na makipag-usap sa iyong kasintahan kung may galit sa isa't isa dahil hurtful words lang ang mabibitawan. Ikaw na lang ang umiwas. Green at 12 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, nasa chart mo ang problem star. Agad din naman ito masusolusyonan. Orange at 6 ang swerte sa chart. Kay Dragon naman tayo, may happy family star sa chart. Magkaroon ng salo-salo sa tahanan kasama ang buong pamilya. Gray at 1 ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo, iwasan ang maraming utang sa iba't ibang tao, lalo na kung hindi sapat ang income upang mabayaran sila agad. Maroon at 8. Ito naman sa Year of the Horse, pagiging true friend ang tutulong sa'yo mahanap ang trabaho mo. Hindi matatapos ang gawain kung tatamad-tamad. Pink at 2 ang swerte. Goat naman tayo, conflict day to day, iwasan ang mga dapat iwasan upang hindi masangkot sa gulo. Huwag umasa sa ibang tao. Ikaw lang makatulong sa sarili. Red at 15 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, mag-ingat dahil nagiging malapit ka sa tao mapanggamit at mapangsamantala. Purple at 10 ang swerte. Rooster, may isang kamag-anak ang tutulong maghanap ng work. Love life naman, activated siya ang itinadhana para sa'yo. White at 7. Kay dog naman, huwag abusuhin ang taong palagi nagbibigay sa'yo. Matutong kumayod para sa sarili. Sa love life, hindi dapat pakinggan ang negative na sinasabi ng iba. Ang maswerteng oras, 6 a.m., 1:15, hindi maswerte. South, silver at 4 ang swerte. Pig naman tayo, unahin tapusin ang mga bagay pagkakitaan. Kung gusto mo magsimula ng bagong buhay, laging tumingin sa future sa mga goals mo. Darating na araw ay makakaahon ka sa kahirapan. Sa love life aspect naman, napakasarap ng pagkain ng sweetheart, ayain ng dinner date mamaya. Maswerte oras, 12 noon, 5, 4:45 naman, hindi maswerte. West, gold at 6 ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante.